So hello guys, so kapag nasa kayo magpa damog na yung mga baboy, splinter elite na muna. So ito yung starting starter. So yun guys, so ito yung hog free at saka elite uh, splinter. So mix natin para masanay silang kainin yung hog free. So i-hog free na natin kasi malalaki na sila. So nakaubos na sila ng isang sakong elite splinter. So i-mix natin sa hog free.
<laughs>
So yun guys. So, so kung gusto nyo mag-invest, so bagay na bagay ito. Simula muna kayo sa tatlo. Di kaya dalawa, isa. Kapag nag, nag uh, sa start lang kayo. Pag nabenta na yan, pili na kayong magbili ng lima. Kayang-kaya nyo yun pag uh, meron, meron na kayong ano, puhunan, malalaki. Lagyan natin ng tubig. Nakakatingin niya. Ang sarap yun ah.
Ako.
Ang sarap ng tubig ah.
Ako mo na, Papa.
Sarap yun oh. Tubig yun. <laughs> May ang tubig yun.
Ay, nagkamay lang gali. Tubig na madami.
Tunaw pa lang. Ayan. So, naubos na, na nila yung uh, elite splinter. So, mag uh, hog free na naman tayo. So, paubusin na natin sila ng uh, isang sako o dalawa na hog free. Kapag gabi, free hog.
<laughs>
Ayan lang guys. So, sana may natutunan kayo. At uh, pakipollow naman at subscribe sa ating channel. Kung nagandahan kayo sa ating video, paki-subscribe naman para updated kayo sa ating mga video.